Rendon Labador, binatikos ang PCSO dahil sa pag-post ng edited winner. Binabatikos ng social media personality na si Rendon Labador ang PCSO dahil sa pagbabahagi umano ng mga ito ng isang edited photo sa nanalong lotto winner noong December 28, 2023 draw.
Naglabas ang PCSO ng edited winner ng 43 million. Ano yan? Meron na naman bang yumaman sa PCSO?
Tila hindi nagustuhan ng social media personality na si Rendon Labador ang ginawang hakbang ng PCSO sa pagbabahagi ng isang edited photo ng lotto winner upang ipakita sa publiko na nakuha na nito ang kanyang napanalunan kalakip ang winning ticket. Matatandaan na inanunsyo ng Philippines Charity Statistics Office noong December 28, 2023 na may nanalo na sa 642 draw nila. Ayon sa kanilang naging pahayag, isang PCSO bettor mula sa San Jose, Bulacan ang maswerteng nanalo sa 642 draw ng mahigit 40 million pesos. Kalakip ng nito ang larawan ng nanalo habang hawak nito ang tseke ng kanyang napanalunan at ang larawan ng kanyang winning ticket upang ipakita sa publiko na totoong nanalo ang nasabing tao. Subalit, marami sa mga netizens ang nakapansin na tila edited umano ang nasabing litrato dahil kapansin-pansin umano ang pagkakaiba sa texture at lighting ng larawan. Kapansin-pansin rin ang pagkakaiba sa katawan ng nasabing winner. Samantala, may mga nagsasabi naman na baka sinadya umano ng PCSO na i-edit ang picture ng nanalo upang maprotektahan ang pagkakakilanlan nito lalo na't malaking pera ang involved. Hindi naman ito matanggap ni Rendon Labador, kaya naman nagpost siya ng video sa kanyang Instagram stories kung saan binatikos niya ang PCSO sa pagbabahagi sa nasabing litrato. Pakiramdam ni Rendon Labador na ginagawang tanga ng PCSO ang mga tao sa bansa dahil niloloko na lamang umano nila ito. Bukod pa rito, nanawagan rin si Rendon Labador sa lahat ng mga senador at kongresista na wala umanong ginagawa na tingnan ang PCSO dahil tila ginagawa na lamang nilang negosyo ang taong bayan.
Bakit nyo ginagawang tanga ang buong Pilipinas? Nananawagan po ako dyan sa mga senador, sa mga kongresistang walang ginagawa. Sana pakitignan po ang PCSO dahil mukhang ginagawa na nilang negosyo ang taong bayan. Ginagawa na tayong tanga eh. Saan napunta po PCSO ang 43 million? Bakit kayo naglalabas ng pekeng picture, edited picture ng winner? Ano ang intensyon ninyo?
Inamin naman ito ng PCSO General Manager sa Senate hearing, sinabi niyang poorly edited ang nasabing photo, subalit iginiit niyang totoong tao ang winner. Inilahad pa niyang pinoprotektahan lamang nila ang pagkakakilanlan ng mga winners.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!